Mukhang may nilulutong bonggang proyekto sina Andrea Brillantes at Enrique Gil. Usap-usapan ngayon online ang biglaang pagsasama ng dalawa matapos silang mamataang sabay na nagmeryenda kasama ang kani-kanilang mga managers. Dahil dito, hindi mapigilan ng mga fans ang kiligin at mag-ispekula kung may bagong proyekto nga bang paparating. Sa isang Instagram post ng manager ni Enrique na si Ranvel Rufino, ibinahagi niya ang isang litrato kung saan kasama ang aktor, si Andrea Brillantes, ang mommy ni Andrea na si Belle, ang manager nitong si Shirley Kuan, at kilalang TV writer na si Mark Dwayne Angos. Kitang-kita sa larawan ang kaswal, ngunit masayang kwentuhan ng grupo habang nakaupo sa isang restaurant table. Agad na umani ng samut-saring reaksyon ang nasabing post. Maraming netizens ang nagsabing baka ito na ang simula ng isang bagong tambalan na siguradong aabangan ng publiko. Ang ilan naman ay nagkomento na baka pelikula ito o kaya ay isang teleseryeng maghahatid ng panibagong kilig at saya sa mga manonood. Sa kabilang banda, abala rin si Enrique Gil sa kanyang nalalapit na reunion project kasama si Julia Barretto sa TV series na Hello, Heaven. Maraming fans ang natuwa sa muling pagtatambal ng dalawa matapos ang mahigit isang dekada. Si Andrea naman ay patuloy na nag-iiwan ng marka sa industriya matapos ang kanyang pagganap sa mystery teen dramas na Senior High at High Street at kamakailan lamang ay sa Batang Quiapo bilang Fatima Benito. Dahil dito, hindi maikakaila na parehong abala at on-demand ang career ng dalawa. Kaya naman, kung matutuloy ang kanilang proyekto, tiyak na magiging isa itong malaking pasabog na magpapakilig, magpapaiyak, at magpapa-inspire sa kanilang mga tagahanga. Sa huli, nananatiling palaisipan kung anong klase ng proyekto ang kanilang pinaghahandaan. Isang pelikula kaya? Bagong serye? Isang espesyal na collaboration? Isa lang ang sigurado, kapag nagsama sina Andrea Brillantes at Enrique Gil, garantisadong blockbuster ang kalalabasan. Mga kaibigan, kayo ba ay excited din sa tambalang ito? Anong klaseng proyekto ang nais ninyong makita mula kina Andrea at Enrique? Romantic comedy, drama, o fantasy series? Ibahagi ang inyong opinion sa comments at huwag kalimutang mag-like at share ang balitang ito para mas marami pang fans ang maki-excite.